Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Mayo eight, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayon, sa pagsikat ng araw ng Mayo eight, isang bagong paglalakbay ang bubungad sa iyo, Aries, na may dalang walang hanggang posibilidad. Ang iyong likas na tapang at pagkauhaw sa paggalugad ay muling maglalagablab. Parang apoy na palaging handang sumiklab, ang espiritu mo ngayon ay uhaw sa aksyon, ngunit ang langit ay nagbibigay sa iyo ng isang paanyaya. Isang paanyayang suriin muna ang balanse sa pagitan ng mga hangarin mo at ang mga maaaring idulot nito sa iyong buhay. Hindi lamang ito tungkol sa kung ano ang gusto mo kundi pati na rin kung anong kabayaran ang kaakibat ng bawat pagdesisyon. Habang nilalakad mo ang landas ng araw na ito, mainam na bumalik sa iyong sarili at tanungin, ang desisyong ito ba ay mula sa aking puso o ito ba ay tugon sa isang emosyon na panandalian lamang? Ang mga damdamin ng pagkainsulto, pagkabigo, o kahit hindi pagkakaunawaan sa mga nakaraang araw ay maaaring unti-unting sumingaw sa iyong alaala. Maaaring sa iyong paningin ay simpleng bagay lang ito, ngunit kung hindi mo ito napapansin, ito ay nagiging batayan ng iyong mga kilos at desisyon. Kaya't bago ka pa man umaksyon, maglaan ng oras upang mapagnilayan kung paano naapektuhan ng mga damdaming ito ang iyong mga pasya. Ang simpleng pagkilala sa epekto ng iyong damdamin sa iyong kilos ay isang makapangyarihang hakbang patungo sa emosyonal na kalayaan. Sa mga usapang iyong haharapin ngayong araw, maging ito man ay may kinalaman sa personal na relasyon, trabaho, o pagkakaibigan, hayaang mamuno ang iyong likas na sigla at init ng damdamin. Subalit, huwag kalimutang pakinggan ang pagitan ng mga salita, ang mga hindi nasasabi ngunit nadarama. Hindi lahat ng totoo ay sinasabi ng tahasan, minsan, ang tunay na kahulugan ay matatagpuan sa katahimikan, sa tono ng boses, o sa pagkailang ng kausap mo. Sa mga ganitong sandali, kailangan mo ng matalas na pakiramdam at bukas na isipan. Ang iyong hilig sa aksyon ay magiging kapaki-pakinabang kung ito'y isasalang-alang sa tamang konteksto ng sitwasyon at hindi lamang sa bugso ng damdamin. Ngayong araw, mainam ding bigyan ng pansin ang aspeto ng balanse sa iyong mga relasyon. Hindi mo kailangang laging ikaw ang nagmamando ng usapan o desisyon.
Ang tunay na lakas ay makikita rin sa kakayahang makinig, tumanggap ng opinyon ng iba, at kilalanin kung kailan nararapat na umatras upang hayaang lumago ang isang koneksyon. Sa pagtanggap ng mga pananaw ng ibang tao, lumalawak ang iyong pananaw at mas nagiging buo ang iyong pagkaunawa sa mga bagay. Sa mga sandaling ikaw ay tahimik, marahil habang nagkakape, naglalakad, o nakatingin lamang sa kalangitan, maaari mong maramdaman ang isang katahimikan na may dalang mensahe. Ito ang tinig ng iyong loob na naghahangad ng atensyon, na nais kang gabayan pabalik sa iyong sentro. Ang ganitong mga tahimik na sandali ay hindi kawalan ng ginagawa, kundi isang makapangyarihang pagkakataon para sa pagninilay. Sa mga sandaling ito mo mararamdaman ang mas malalim na katotohanan na ikaw ay hindi lamang isang taong gumagawa kundi isang kaluluwang naghahanap ng kabuluhan. Kaya't sa gitna ng lahat ng kaguluhan ng mundo, igalang mo ang sarili mong pangangailangan na huminto, huminga at magnilay. Sa katahimikan ay may kaliwanagan. Sa katahimikan ay may lakas. Kapag piniling pakinggan ang sarili, mas nagiging malinaw kung ano ang mga hakbang na kailangang gawin. Hindi mo kailangang sagutin agad ang bawat tanong o tapusin ang bawat usapan. Minsan, sapat nang maramdaman mong ikaw ay nasa tamang landas. Habang dumarating ang hapon, hayaang lumaya ang iyong mapusok na likas na pagkatao, lumabas, mag-ehersisyo, lumikha, o kahit magplano ng bagong proyekto. Ngunit huwag mong kalilimutan na kahit sa gitna ng kilos at galaw, mahalagang dala mo ang malalim na kamalayan. Ang tunay na tagumpay ay nagmumula sa pagsasanib ng aksyon at pagninilay, ng sigla at disiplina, ng tapang at kababaang loob. Kapag natutunan mong isabuhay ang balanse ng dalawang ito, mas mabilis mong maaabot ang mga layunin mo. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng kakaibang enerhiya na sumusuporta sa pag-abot ng mga mithiin, lalo na kung ito ay nakaugat sa tunay mong adhikain at halaga sa buhay. Mas magiging malinaw sa iyo kung alin ang makabuluhan at alin ang pansamantala. Kaya't kung ikaw ay may kailangang desisyonan ngayon, maliit man o malaki, gamitin mo ang pagkakataong ito upang maging mas tapat sa sarili. Hayaan mong ang iyong puso ang magsilbing gabay, ngunit huwag hayaang ito ay lamunin ng bugso ng damdamin. Gamitin mo rin ang iyong isip bilang katambal sa bawat hakbang. Sa mga usaping emosyonal, maaaring may mga tanong ka na matagal mo nang tinatago. Ang araw na ito ay maaaring magsilbing liwanag upang unti-unti mong maunawaan ang sagot sa mga tanong na iyon. Kung ikaw ay may sugat na matagal nang dinadala, sugat ng pagkabigo, ng pagtanggi, ng pangungulila, panahon na upang kilalanin ito, damhin ito, at unti-unting yakapin ang paghilom. Ang paghilom ay hindi laging dramatiko, minsan ito ay dumarating sa anyo ng isang maliit, ngunit tapat na pagtanggap sa kung ano ang nararamdaman mo ngayon. Maswerteng kulay para sa araw na ito ay pula, isang kulay na sumisimbolo ng katapangan, pagmamahal, at matinding enerhiya. Magsuot ka ng pula o magdala ng pulang bagay upang maalala mo ang iyong lakas at paninindigan. Ang mga maswerteng numero mo ngayong araw ay dalawa, walo, at labing isa.
Magandang gawin mo rin ang isang maswerteng gawain, gaya ng pagsusulat ng iyong mga saloobin sa isang journal o simpleng paglalakad sa kalikasan, anumang aktibidad na magbibigay sa iyo ng pagkakataong bumalik sa iyong sarili. Bilang panghuling paalala, Aries, ito ang araw kung saan maaari mong piliin kung paano mo haharapin ang mundo, sa pagmamadali o sa pagmumuni-muni, sa sigaw o sa katahimikan, sa galit o sa pag-unawa. Ang kapangyarihan ay nasa loob mo, hindi sa labas. Hindi mo kailangang makipaglaban sa bawat laban, piliin mo lamang ang mga labang tunay na mahalaga sa iyong puso. Sa ganitong paraan, hindi mo lamang makakamit ang tagumpay, makakamtan mo rin ang kapayapaan. Pagkatapos ng lahat ng ito, pagdating ng gabi, damhin mo ang biyaya ng bawat sandali. Ipikit mo ang iyong mga mata at pasalamatan ang iyong sarili para sa lahat ng pagsisikap, kahit ito man ay malaki o maliit. Bawat pagkilos, bawat salita, bawat katahimikan, lahat ay bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa isang mas buo at mas malalim na ikaw. Magtiwala ka na ang lahat ng ginawa mo ngayong araw ay magbubunga sa takdang panahon. Sa puso mong puno ng apoy at tapang, ikaw ay patuloy na lalago. At sa paglago mong ito, Aries, mas lalo mong makikilala kung sino ka talaga. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.